Wala pa bang data analysis ang inyong M S Excel? Kaya hindi makapag-perform ng hypothesis testing gamit ito? So, andito ako ngayon para ma-solve ang inyong problema. Napakasimple at napakadali lang. Una, hanapin yung file at i-click ang file. After mo maklik ang file, hanapin yung options sa bandang pinakababayan. Pag nahanap nyo na yung options, i-click ito. I-click yung options. After mo maklik yung options, ganito yung makikita nyo. And then, hanapin yung add-ins. I-click ang add-ins. And then, i-click ang analysis toolpak. And then, click go. After nyo maklik ang go, ganito yung makikita nyo, yung dialog box. May kailangan tayong checkan dito, bali apat. So usually, ang pinaka-importante ma-checkan mo dyan ay yung una, yung analysis toolpak. Pero, pwede mo namang i-check lahat. So, click OK kapag na-check ka na. And then, ayan, meron ka ng data analysis feature. So, pwede mo na yang magamit for hypothesis testing. Okay, ayan. So, ready ka na mag-hypothesis testing gamit ang M S Excel. So, please like, comment, and share my video, and please subscribe my YouTube channel. Bye!